Ano kuya? Dito na lang ba tayo? Magligpit muna tayo ng kalat kasi masyadong marumi yung market natin. Hello po ate. Mukhang kailangan po natin mag-restock kasi konti na lang po yung bagay-bagay dito. Nakalimutan ko yung Tagalog, Diyos mia. Yan natin dito. Meron tayong twenty-one hundred, which is not bad. Sana mag-restock pa rin tayo kasi maubusan na tayo na. Tulad ito, no? Diyos mia. Sampu na lang. Color K. Ako, ako yung mapapahamak eh. Pili na natin ikaw, tsaka ikaw. Lalo ka na. Kasi alam ko may magreklamo ng sabihin niya, wala na naman toilet. Na, walang toilet. Wala na naman toilet paper. Tesyo. Wala naman tesyo. Cereal. Gusto ko ng cereal. Kailangan may gatas din tayo. Lalo na yung beer ko. Ay, Diyos mia. Bukod ka. Ketchup. Kailan kaya tayo makakabili pa ng expansion? Parang ano ah, parang malabo ah. Ayun, lahat na pupunta sa pagre-restock ko. <laughs> Ah, gusto ko nga mag-hire ng isa pang uh, isa pang bodyguard kasi ah, uh, asan ka na? Yon! Kasi nung pinanood ko yung video ko nung isa, ah, uh, parang ano, parang may isa na nakalagpas na isang magnanakaw. So, mabuti na yan na dalawa sila, di ba? Nabili ko na ba yun? Okay, nice. Grabe naman yun. Linis muna tayo. Linis, linis, linis. Mukhang kailangan na natin maglinis, ha? Diyos mia. Grabe naman itong salamin na ito. Sorry na po. Napabayaan ko. Ay, ko rin. Kayo rin mga kuys. Yan. As, kayo rin, kayo rin. Konting linisan yan. As, isa ka rin, isa ka rin. Yan. O, diba? Tapos, pulutin natin to. Alam nga, sino kasi nagkakalat dyan? Grabe naman ito eh. Pwede po kayo magkalat. Saka, ba't wala ako nakikita magnanakaw? Gusto ko ulit manghampas yung mga security guard ko eh. Parang walang, walang dumadayong magna. Siguro natakot na sila, no? Hinabol ko ba naman? Tapos hinabol din ng security guard. Eh, talaga naman matatakot ka. Oh! Suspicious si ate.
<laughs> Hindi ko siya, an-, antayin ko lang yung security guard maghampas. Pero hahabulin kita, ha? Yari ka sa akin. Kita ko yan ako, hindi yun nasa harap ko. Hindi kita nakita. Yun yung ano nila, yung, yung magnanakaw, walang dala-dalang bag. <laughs> Kasi gumaganyan-ganyan siya. <laughs> Kaya pag lumabas na, nakikita natin. Tapos habulin din natin, ha? Ready na ako. Ayun natin mo, wala silang bag kumpara dun sa... Okay, okay. Pwede na ako. Ah, joke lang, joke lang. Di pa siya lumalabas, di pa siya lumalabas. Tayo natin, tayo natin. Kung kailan magsasara na, saka sila umaano ah. Ayos ah. Ganda yan. Hindi na, ate. Labas na, labas, labas. Oh my gosh! Wait, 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 wait. Gagi, nawala. Ay, na, na, na. Nawala nga. Agi, ang bagal ko. Okay, bili, bili tayo ng self-checkout. Tapos, i-, i-fire ba natin yung one? Gusto kong i-fire muna pansamantala yung isa nating cashier. Done. Lagyan natin dito. Ayun. Bukas ka na, diba? Ah, uh, panya, pansamantala. Tatanggalin muna kita kasi grabe, seven hundred fifty yung binabayad ko sa staff ko. Sensya na. <laughs> Oh, um, paano to? I, yeah, I, no, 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 I. Fire muna kita, okay? Tapos, itong, oh! Okay. Itong checkout, i-close muna natin. Yan. Joke lang. Close ka, ha? So, balik kayong dalawa muna. Tapos, may dalawa tayo ano doon. Hindi ko alam kung babawasan ko ba yung stocker ko or hindi. Um, kasi gusto ko mag-upgrade ng ano eh, ng space ko. Sige na nga. Mag-upgrade na nga tayo habang, habang gumaganyan. At tapos tayo mag-restock. Kasi ang dami na, nabawasan na pala yung mga pinagbibili natin. Diyos mia naman. Walang patawad. Ganyan-ganyan na lang. Grabe naman chicken, oh. Talaga namang ubusan. Sigurado kayo, wala kayong pera. Diyos mia. Nagreklamo kayo sa presyo, pero yung bili nyo. <laughs> Gravity. Yan. Meron tayong nineteen hundred or nineteen thousand. So, pwede na tayong, yeah, bili na nga tayo. Natatempa ko eh, di ba? eight thousand na lang. Oh!
Wait, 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 wait. Damn! Okay. Damn! Nice! Oh my gosh, okay, nice, nice, nice. Ang ganda. Gusto ko pa mag, ano, mag-upgrade kasi wala na akong pews. Alaws na tayong pera. Mia, dito, dito ka na sa gitna. Ikaw, ipaharap din natin. Tapos ikaw, pulutin ka na. Tapos, um, hello po, quiz. Okay lang yan, chill lang kayo. At paano gagawin natin? Um, yeah, ipaganito. Ba't kasi may basura dito? Diyos mia naman eh. Sino kasi, gala, sino kasi nagtatapon ng, pwede ba, quiz? Kita mo nasa harap ako, nakikis. <laughs> Ay! Na-open ko ba? Okay, na-open ko. Ah, uh, paharap mo natin saglit, ha? Ay, puta na yung ng... Pwede ba? Yon! Tapos mag-upgrade ulit tayo. Yun naman. Yeah! Wala tayong pera pero okay lang yan. <laughs> Mia. Um, sige lang, upgrade lang tayo na upgrade ng space. Tapos, sino ba nagkakalat dito? Diyos mia, apat. Pinagpiestahan niyo yung lugar, ah. Putang ina. Aw, ginagamit nila. Thank you po sa paggamit ng self-checkout ko. Mahal po yung bili ko dyan. Thank you po. Anyways, back to business. Ate, sintabi lang po. O, kala mo ah. Yeah? Ate, ano nangyari sa'yo? Ba't ka nakaganyan? <laughs> Ba? What the? Ate? Okay ka lang? Ba't ka? Ah, at, nakanguso pa si ate. Ate? Hello? Ate? Uy! <laughs> Galaw-galaw naman dyan, ate. Ayan na, magsasara na tayo ah. Panigurado papasok na magnanakaw dyan. Gusto ko, ano eh, yung, yung dalawang magna. Oh, ay, ito, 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 ito. Bang! Ouch! <laughs> Sarap!
Pwede po, isa pa po. Pa pahabol po, isa. Pwede po. Ay, ito pa, isa pa, isa pa, isa pa. Ay, no, joke lang. Si Kuya. <laughs> Gagi, akala ko. <laughs> Sorry po, Kuya. Pasensya na po. Taasan ko na lang po yung pay mo, ha? Pasensya na po. Na, na ano pa kita. Pasensya na. Stress lang po. Ate naman, Diyos mia. Kaya lagi ako nauubusan ng stock. Ay, ito, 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 si Kuya, si Kuya. Ah! Sarap! Kala mo, ah. Buti na may pahabol. Thank you po. <laughs> Yan, salamat po, Kuya Security, sa pagpabalik po ng mga ninakaw. Mahal na mahal po kita. Yeah, bili tayo ng bago, ha? So, wala tayong mapaglagyan. Anak ka ng puta na yun. Wait, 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 wait. Wala tayong mapaglagyan. Wait lang, wait lang. Kasi gusto ko ikaw ilipat. Ito sana. Ikaw, detach. Okay, tignan natin kung kasya ka. Yarn! Kasya siya. Oh, ang ganda ng blue pala. Pwede bang balatan yung kulay nito? Ah, hindi pwede. Gusto kong palitan yung kulay. Lang. Huwag mo naman tayong kumilos. Bili tayo ng license. Um, actually. Damn! Ito masarap. Masarap. May paglalagyan ba tayo? Tingnan natin. Bili tayo ng bagong license. Tapos, tingnan natin kung... Okay, damn, ang dami. Okay. That's fine. nine sixty. Oh. Asan, asan yung mga trabahador? Okay, nice. Naka-chill lang sila dito. Ah, uh, ito, hindi sa atin. Ito yung bago. Panigurado. Asan na tayo mapaglagyan? Oh. Kailangan natin bumili ng shelf. Okay, uh, hold, hold the phone. Hold the phone. Bili tayo ng not shelf, but uh, fridge. Bili tayo ng or not fridge, uh, freezer. Pwede ba to? Paano to? Paano ang, paano ang peg? Tingnan natin. Pag hindi, di nag-asa tayo ng pera. <laughs> Dati ko pwede maglagay dito. Oh. Pwede po. Pwede po. Pwede po. Oh, nice. Okay. Pwede ka maglagay dyan? <gasps> Pwede. Damn. Okay. Nice, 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 nice. Ah, uh, gawin natin, ooh, ganito na mahal. Pala kayo dyan.
Alam ko, inano ko na lahat ah. Bakit? Ba't ka kumikilos pa rin? Oh, joke lang. Okay, okay. Ikaw ay bago? Question mark? Sigurado, eh, bago ka ba? Bago? Oh, bago nga. Okay. I think okay na yan. Yep. Uh, gawin natin, ooh, sixteen. Kala mo ah. Gawin natin doble-doble siguro. Ah, uh, wait lang, wait lang. Gawin natin doble para masaya tayo. Yan. So, ah, di makaalis, di makaalis. Okay. Parang wala akong balak mag-ayos ng ano eh, ng market ko eh. Okay, ah, chicken, hindi ko kailangan ikaw. Hindi rin kita kailangan. On. Nasaan yung mga bago? Wait, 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 wait. Hindi ka naman bago. Ikaw ang mukhang bago. Allows. Okay, um... Pa, pa, <laughs> medyo masikip po tayo. Lagyan natin dito. Nice. Kabila naman po. Nice. Okay. Gawin natin, ooh, eleven dollars. Sorry po, inflation ha. Sorry po. Okay. Next. Spaghetti. Meron na ako niyan. Bago ba to? Bago ka ba? Ha? Bago ka nga. Damn, look at that. We are thriving. Okay, there you go. Let's get more. Hold on. Bago tayo magbukas. Um, hindi kita kailangan. Hindi rin kita ka- Ba't puro spaghetti yung nakukuha ko dito? Nakakaloka. Ano ka? Ano ka ba? <laughs> Mukha kang bago. Hold on. Wait, wait, wait. Wait, wait, wait. Oh no, it's not. Okay, never mind, never mind. Hindi, hindi ka bago. Akala ko ba bumili ako ng bago? What the heck? Puro mga luma na kukuha ko. Hindi, luma to. Ata. Luma ka rin? Luma ka rin? What the...
Ito, mukhang bago. Mukha lang ah, mukha. Siguro mga laman sa inyo, tapos dito sa, dito sa chukot, yung mga chukot, okay? Okay, tingnan natin. Nice. Sige, dito sa kabila. Nice. Okay. Mga twelve. Wow. twelve fifty. Yarn. Okay. What else? <coughs> Ay, sorry po. Bago po tayo. Po ito. Gawin nating mahal. Ooh, mga five fifty. Oh, five sixty. Sige, napindot ko yung six. Di six na lang. Panindigan natin yan. Yun na ba lahat ng bago? Ah, puta na ng tissue kasi ito eh. Wait, ito, ano to? Ano to? Bago rin to. Oh, bacon, bacon. Sakto! What the heck? Nice! So, tayong pera pero okay lang yan. Puro tayo upgrade niyo yun. Okay, ah, gawin natin. Ooh. Ba't may presyo na? Wait. Ba't may presyo na? May, napindot ko ba? What the heck? Bago to ah. Napindot, what? Wait. Napindot ko ba siya? Dati na ba to? Unlock? Hindi, hindi, hindi. Wait lang. Tingnan natin sa computer kasi. Products. Hindi nga siya, ha, ano eh, hindi nga siya bacon. <laughs> Ito ata yun. Okay. Wait lang. Tingnan natin sa pricing. Ano may yung pindot ko? Um, okay. I think, okay. Luma siya. Okay. Pwede na tayo magbukas. Wait lang. Bago tayo magbukas, i-hire ulit natin yung mga, mga bebes, bebes natin. Yan. There you go. Kilos-kilos mga ateng. Yan. Good job. Aha. Pakipulot po lahat ng mga kalat. Nice. May bago po tayong display. Medyo susunga-sunga po yung display natin, pero okay lang yan. Wala po tayong magagawa. Okay. Um, wala po tayong, um, <laughs> wala po tayong organization sa market po natin, pero okay lang yan. Ganun talaga ang buhay. Parang life. Um, pwede na siguro tayo magbukas. Mukha naman puno yung mga Mga pala, paraphernalia natin ah. Okay, bukas na tayo, bukas na tayo. Yarn! Panigurado mauubos agad tong bagong ano natin. So, kailangan natin mag-ingat. Siguraduhin natin na well stocked tayo. Grabe naman ate, wala pa. <laughs> Hindi ka pa nga nagtatry. Diyos mia, Coco lang. Bagong ano to ah. Bagong customer to si kuya. Hello po, kuys. Thank you po. Damn. So, bale kapag uh, kada bili mo ng license, may, may mga bagong N P C. At yung kambal mo, kuys, Smiya, andyan. <laughs> Ang cool. Tingnan muna natin kung ano yung damage na. Oh, okay. May damage na nga. Para makaka one thousand tayo sa stock ah. Oh. Wait lang, wait lang. Easy, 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 easy. Sumiya lang pala. Hindi mo pa inantay yung kakambal mo? Ah, uh, oh, may nakita kong one digit. Ano yun? Ah, nakita kong one digit. One digit. Oh! Ice cream! Mahal na mo ka. seventy-four? Sumiya, iyak ka muna. Grabe, ang sakit oh. Bawas na bawas. <laughs> Masyadong masakit. Oh, soda wala na. Sorry po. Sorry po. Pasensya na po. Alam nga, sino nabili ng soda na ganun kara? Para may magna tayo ah. Ayun o, ay, ang hinayupak na yan. Damn ah. <laughs> Good job, kuya.